Eh, bayanihan dito. Ang dami nila dito. Ayun, naglilinis. Dito sa ating tapat, oh. Linis na, oh. Ayos, oh. So ito pala yung ano, no, yung clean up ng barangay staff. Ayos, oh. Dami na, oh. Malinis na. Na, bro.
Boss.
COCOMARTY, ha?
Oo.
Ayan. Clean up. Ayan, dito tayo sa ano, tapat ng ating kubo. Ating lote. Pati doon sa kwan.
Alas 5 pa man daw ang out dito.
Ha? Alas 5 talaga, ang gapo.
Okay, tanggal na yung bara ng ating kwan, ilog. Salamat sa mga barangay officials and staffs.
Kagawad Gary Boy at Paul Kabugwas.
Ayan, Kagawad Gary Boy and ano ka, Kagawad?
Paul Kabugwas.
Paul Kabugwas. Ayos, ganda ng kwan.
At siyempre sa pamumuno ng ating punong barangay.
Okay. Ganda talaga, oh. Tanggal na. Labas na yung mga igat dyan. Dami kong nahuhuli dito igat eh.
Nahuli nga ang kamay ko ng kwan.
Oh.
Kawil.
Igat pa kaya?
<laughs> Oh, naiwan kawil dito. Ayos. Dire-diretso na. Ang laki na ng bawas dito, oh. Lupa. Galing, oh. Ang linis na. Kakatuwa naman. Kakatuwa naman. Oh. Ah, ganda. Tuloy-tuloy na yung agos ng tubig. Yun, oh. Tuloy-tuloy na. Ah, kita mo, laki ng binawas ng tubig doon, oh. Ah, ang linis. Tuloy-tuloy ng tubig. Ala, katuwa-katuwa naman. Labas na yung mga kuwan, isda. Kaya sumama, uy.
Para may mga ano.
Panoorin. Panoorin nyo si COCOMARTY.
Mag-vlog ka, sir.
Oo.
I-vlog mo kami.
Oo. Dito lang ako sa kwan. Ganda.
Ganda talaga. Oh, di na siguro babaha to, no?
Ano na sila? Kaya mo yan?
Ayan mo, buhatin ko yan pag kwan.
Ha?
Kasi ilaakyat ko dyan.
Magbara yan. Dapat maalis yan. Kaya magbara man yan.
Ipil yan, di ba? Ayun tawag dito?
Ito, magbara yan.
Oo. Buhatin ko yan pag kwan. Bumababa pa. Paano mo lang ko dito si pag ko. Madali sa kanya. Oh, yun, ang ganda na. Ganda, ganda ng kwan ginagawa niyo ah. Oo.
Para hindi ka na malubog dito.
Oo nga. May bago pa namang tanim. Ayos ah. Wow! Tanggal. Ayos. Ganda. Yan na. Daming panggatong dito.
Dito ka ba nakaharap o dito ka lang? Dito ka nakaharap.
Pero pa talaga yan, dandahan lang ang kapa. Tumayo. Hindi mo masyado matalas yan.
Ay, panggatong oh. Kanya-kanyang kuha na ito mamaya. Ito pa yung mga taniman natin ng mais. Ngayon sikap. Ah, malinis na. Tanggal ng mga kahoy, balagbag oh. Ito po. Oh.
Yan, yan.
Tik na.
6.5 hours later.
Magandang buhay sa ating lahat. Tayo po'y nandito sa bukid ng may bukid. Ayan oh. Sabog tanim po ito. Kaya lang nung nagsabog po dito ay ayan, inatake ng mga kalapati. Kaya ayan oh, grabe oh. Tapos yung iba naman ay nalunod. Dahil sa sobrang tubig, biglang lumakas din po ang ulan. So ang sadya natin dito ay kukuha tayo ng kawayan. Patong. Mga isda dito ah. Patong. Patong na kawayan. Na gamitin natin sa ating kulungan o kulungan ng baboy. Kulungan ni Moana. Pili tayo dito ng mga gulang na gulang. Kahit maliliit lang. Dito sa gilid ng bundok. Gilid ng palayan. Ganda ng palay dito. Ganda ng pagkasabog. Oh. Ayun oh. May mga tutumba-tumba na yun. Oh. Gulang na gulang. Ito naman tayo ngayon. Nakakuha tayo doon ng tatlo. Doon sa palayan. Ngayon dito tayo. Eh, piliin natin ng matitigas.
Ayos. Laking pakinabang talaga yung ating motor, no? Ayan, dito natin ipinahila para mabilis. No? Saglit lang. Ito po yung ating nakuha ang kawayan. Marami-rami rin, no? 2, 4, 6, 7. Tapos may isa pa doon. Tapos yun, mga 10 din, mga kalingap. Ang ating mga nakuha ang kawayan. Yung iba.
Mga kawayan. Tapos nandito. So dito po natin ilalagay, no, yung kawayan na yan. Bakod para sa kulungan ni o bahay ni Moana. Ayan, may swimming pool po yan. Okay, so konting panahon na lang, ano, may ilalagay na natin si Moana dito. Okay, abangan po ang ating sunod na video. Ayan, para tapusin na natin itong ginagawa natin na to. Salamat po ng marami. Salamat, salamat sa inyong lahat. Marami pa tayong dapat gawin, no? Ito pa, oh. Hindi pa tapos. So, yun po itataniman natin ng mais. Tapos yun ay sitaw saka ampalaya. At kung anong maisip natin, ano, upo siguro. Yan, lagyan po natin lang ko yan ng pala-pala. Oo, kasi mayroon pang mais dito. So dito natin itatanim, baka mamaya ay ating araruruin na yan. So bye-bye bye-bye muna. Ingat ingat tayo lahat. I love you all. God bless. Team Kalingap. Ingat ingat tayo lahat. Mga kababayan, mga OFW. Mga kababayan natin dyan. Ingat-ingat tayo. Pansamantala tayo magpapaalam. Bye-bye bye-bye muna.